Lihangin, Magayon, ano't naparito kayo?
Bakit hindi umaayon ang dungan ni Malaya sa kanyang katawang lupa? Anong ginawa mo upang mangyari yon? Binulungan mo ba siya ng sumpa?
Wala akong ginawa sa kanyang dungan, Magayon. Ipinagkaloob ko siya sa inyo, tulad ng pinag-usapan natin.
Ngunit bakit hindi siya nabubuhay? Lahat ng dungan na may pahintulot mula sa'yo ay agad nakakabalik sa kanilang katawan, maliban lamang kay Malaya.
Hindi karaniwang tao si Malaya. Anak siya ng isang diwata, kung kaya't hindi ganong kadali ang magpabalik ng buhay niya.
Kung gayon, paano siya mabubuhay muli?
May paraan upang makabalik ang isang tulad niya na may lahing diwata. Kailangan niyang mapatunayan ang kanyang dungan kay Makaptan.
Si Makaptan, ang kataas-taasang diwata.
Anong naganap sa inyong pagdulog kay Magwayen?
Makakabalik pa ba ako sa aking katawan?
May paraan. Ngunit Malaya, hindi ka namin matutulungan sa pagkakataong ito. Kailangan mong magtungo ng mag-isa sa balay ni Makaptan. Meron siyang tirahan sa pangatlong bundok sa kaduluduluhan ng kalangitan.
Paano ako makakarating doon?
Sasakay kita sa buwan, Malaya. Ipahahatid kita doon.
At kung sakaling makarating ako sa lugar ni Makaptan, Anong dapat kong gawin?
Kailangan mong magdala ng pagkain iaalay sa kanya. Matapos paiinumin ka niya ng pangasi na makapagpabuhay sa'yo.
Tila isang pangkaraniwang paglalakbay lamang ito. Ngunit, may mga panganib na naghihintay sa bundok na nasasakupan ni Makaptan. At kapag nalagpasan mo ang lahat ng mga pagsubok niya, doon niya lamang ibibigay ang pangasi. Malaya, hindi ito magiging madali para sa isang katulad mo na walang kapangyarihan.
Nauunawaan kita, Magayon. Ngunit kung yun lang ang paraan para makabalik ako sa aking katawan, gagawin ko. Haharapin ko si Makaptan.